Hello Water Signs! Welcome sa aking channel, Divine Queen Tarot P H. Alamin natin ang energy messages gabay para sa darating na September thirteen, twenty twenty-three. Water Signs, Pisces, Cancer, and Scorpio. Water Sign, Spirit Guide. Greed. Yung iba sa inyo is masyadong greedy, no? Masyado talagang greedy or na you're dealing with um, earth signs. It's either Capricorn na masyadong greedy, no? Oops, may nalaglag. Ayan, no? Masyadong arugante. Ang daming nalaglag. Nalaglag. Water signs, ano? You're dealing with um, earth signs, Capricorn, or fire sign, Aries, na masyadong arugante. It's either your boss, katrabaho mo, karelasyon mo, kaklase mo. Ayan, no? Masyado siyang greedy. Yan, meron ka ring the devil dito. It's all about, for some of you, siguro is masyadong materialistic, ano, sa araw na to. Or may iba sa inyo na masyadong na-obsess sa inyo or obsessed ka. Na-obsess ka na, no? Ayan, no? Meron tayo ditong reverse na Ace of Swords, Knight of Pentacles, Three of Pentacles, Lack of Skill, ayan. And Six of Swords. So, I can see, no, uh, may mga conflict eh, sa um, katrabaho, kaibigan, karelasyon, ano. Masyado nang napoprostrate dahil sa ugali nyo. Gusto nang makipag, ano, hiwalay or gusto nang mag-resign um, dahil masyadong toxic yung paligid niya. No? Gustong, masyadong ano eh, um, ano, parang may iba dito na lack, walang ano, alam mo yun, lack of originality. Masyadong greedy, arugante. So, ang nararamdaman mo ngayon, water signs, is para ka ng ano eh, parang you are powerless. Para kontrolin man kung ano man yung nangyayari dito. And for some of you sa mga karelasyon, may na ano na dito, na-o-obsess sa kanya or ikaw tong mismong obsess sa kanya, na gusto niya nang iwan ka eh. Alam mo yon, gusto, gusto ka niya nang iwan sa pagiging ano mo, mahigpit mo sa kanya, no? Parang gusto niya nakadepende ka na rin, nakadepende ka sa kanya, nakadepende siya sa'yo, no?
So, tignan natin kasi parang yung iba dito nakakaranas din ng gossip, ano? Chismis. So, wala ka ng clarity. So, nadidistract ka na. Sa either mga kapitbahay mo to, pinagchichismisan ka. Nadidistract ka na, no? Dahil lagi siguro kayong mag- nag-aaway mag-asawa, masyadong obsessed, selosan. Yan, tignan natin. Kasi I think ay, hindi lang sa karelasyon to, no? It's a group conflict. Maraming tao ang involved dito sa nararanasan mo ngayon. Marami ring betrayal kang nararamdaman, disloyalty, rejection. Ayan, no? Excessive pleasure. Parang ano ka na eh, nasa, eh, nasa kulungan ka eh, no? For some of you naman, ang daming commitment, ano? Ang dami mong ginagawa sa buhay, dadagdag pa yung mga karelasyon yung masyadong um, obsessed sa inyo. So, kung ano man yung bagay na yan, kailangan mo nang tapusin dahil may death card dito, no? I-end mo na kung ano man yan, kailangan mo nang magbago, kailangan niya nang magbago, no? Or for some of you, no, may mga sitwasyon kayong pinagdaraanan na matatapos na ngayong araw na to. It's about accomplishment, um, or it's a new beginning. Kung ano man yung paghihirap na pinagdadaanan nyo ngayon, water signs. So, it's ito na yung oras para tapusin yan, no? Or matatapos na. For some of you naman, ano, it's either, ano, lulong kayo sa bisyo. Sa alak, sigarilyo, sa sugal, sa temptation na nangyayari or nakapaligid sa inyo, water sign. So, kailangan mo nang anuhin yan, tapusin, no? Kasi ang dami na ditong pinagchichismisan ka, sirang-sira ka na sa paligid mo, no? So, we have the Hierophant, ano? So, you need, ano, pairalin mo yung pagiging, ano mo, moral mo, ano? Morality ang kailangan mo ngayon. Turuan mo yung sarili mo o yung mga taong nakapaligid, kung sino man yan nalululong sa sugal, sa mga online games, no? Kailangan niya nang tapusin yan dahil walang mangyayari sa buhay niya. Paulit-ulit lang yan na maghihirap siya o magsasuffer yung mga taong nakapaligid sa kanya. So, yung iba naman sa inyo, no? Ayan, no, may suspension pang mangyayari. Siguro malalaman niya ng boss mo, ng asawa mo, no? May suspension dito sa trabaho. May sacrifices kang gagawin, no?
May hangman tayo dito eh. So, baguhin mo na kung ano man yang kailangan mong baguhin, water sign. So, kailangan mong baguhin, no? Baka kailangan mo nang palitan yung mga taong nakakausap mo, nakakasama mo, kaibigan mo. O kung sino man yung taong lulong sa droga, kailangan mo nang iwanan. So, kailangan mo ngayon judgment, no? Awakening. Ano ba yung purpose mo sa buhay? It's all about, ano, no? Pagbabago within yourself, ano? Boundaries. Kailangan mo na nang mag-set ng boundaries sa mga taong tong tinuturuan ka lang maging immoral, eh, no? So, strength tested, approachable. Meron tayo ditong Five of Swords. Ayan. Kaya pala may greed dito, no, sa first card natin. Masyadong greedy yung taong to. Iniisip lang yung sarili. Hindi man lang tinatanong kung kumain na ba yung pamilya ko, no, bago magsugal, mag-inom, ano. Have faith. Magbabago din man yung sitwasyon na yan. No, magtiwala ka lang. Ayan, no, nagsa-self-sabotage na yung iba sa inyo. Baka ito eh, no, masyado kang natalo. No, ang hirap na hirap ka ng ano, kontrolin tong bagay na to sa buhay mo. So, have faith kasi meron ditong Phoenix Rising eh. So, be smarter, no? Be smarter sa paggamit ng kaperahan, ano. Be braver. Sinasabi ng card natin dito. Mm, dreams also lumabas sa inyo. Mag-focus kayo sa inyong mga pangarap sa buhay. Hindi kung ano-ano yung pinagpo-focusan yung temptation. Kung ano man yan. Mag-focus kayo sa family ninyo. Kasi may mga, I can feel na may, yung may ibang anak nyo dito is parang nagiging ano na. Parang, parang tinatanong niya, hindi ba ako inspirasyon sa mga magulang ko? Ano, nagiging inspirasyon? Parang nagsiself-pity na sila. No? Tignan pa natin, ano, dagdagan natin ang message sa iyo, water signs.
Wands. Kung ano man yung gossip na napagdadaanan nyo nga- ngayon, no? Hayaan mo lang sila. Huwag mo silang pansinin. Take a walk. Baka kailangan nyo mag-usap mag-asawa, no? Kailangan nyo bigyan ng time yung sarili nyo, yung relasyon nyo. Sweet treat. See, bigyan nyo ng time yung karelasyon nyo. Mag-usap kayo ng maayos, ano? Yung iba kailangan lumabas, ano, para makapag-stress out, ano? Hmm. Kung ano man yung mga galit na nasa, yung nararamdaman nyo ngayon, pwede kayong, pwede nyong isulat at sunugin, ano? So, yun lamang, water signs. Thank you for watching. See you in my next video. Bye-bye!